Ayan, ito po nga pala si Lola na binigyan po natin ng tomba-tomba. Yan po, malakas pa po siya ng mga panahon na yan. Isa po ito sa niyakap po ni Mami Oli in Canada at ni Daddy Brian po ng Canada. At napalibot po tayo nung isang araw sa lugar po nila. Siya po'y taga Leyte pero yung anak niya po'y nakapag-asawa ng taga-Jaen, Nueva Ecija. Kaya po kinamusta po natin nung pala bagong labas sa ospital. At medyo nanghina po si Lola. Yan, Mami Oli, ito po yung Lola na niyakap mo ng ora mismo na humiling po ng tomba-tomba. At mabilis pa po sa alas 5, eh, kinabukasan binilan po natin siya ng tomba-tomba. At kaya po maraming salamat po kay Mami Oli at kay Daddy Brian sa pagyakap ng biyahe pagmamahal po ni Kuya Au. Lalapatan ko na po ito ng kwento. Makikita niyo po sa bandang dulo. Talaga pong kumakaway-kaway na po itong si Lola. Hindi man po sa inaano natin, talaga pong sadyang humina na po yung kanyang katawan. Kaya, ayan na po, ipakita na po natin. Ayan po. Nandyan po ako sa bukid ng mga panahon na yan. Kung may mga oras na yan, nasa may hagdanan. Kaya hindi na po ako nakapagpakita sa video para po makamusta siya. Ayan, medyo nagmamanas na rin po siya. At naka-oxygen at gatas na lang din po yung kinakain niya sa ilong po dumadaan. At hindi na rin po natin pinakita kung ano yung inabot po natin. Sabi ko nga po, may lakad tayo ng mga oras na yan. May ibang lakad po tayo pero doon po sa budget po na sa mga mami po natin, lalo na po kay Mami Nerissa at may share din po si Mami Erlinda. Maraming salamat po sa inyo. Ayan, nakapag-share po tayo dyan ng onte kahit po panggatas, pero ang hirap po tumanda. Ang hirap po tumanda. Grabe. And halos nahihirapan na rin po siyang huminga. Naka-oxygen na lang. Tsaka po yung kanyang balat talagang siguro sa pagkakamanas po kaya nangitim. Pero makita nyo po sa unang video na mano pa po siya masigla. Kaya po in-next recorder ko po para maiduktong po dito kasi umiiyak din po yung awang-awa rin po yung kanyang anak. Nasabi ko, videohan para makita ko.
Hawak ang pangarap, hawak ang lakas. Ang bawat pagkadapa, may pag-asa sa wakas. Sa dilim ng gabi, bituin ay Kapansanan man, kami di magpapadala, malalampasan.